Paggamasong yan eh. Ayos kayo? Gay mga.
Ano lagi? Tilan!
Ha? <laughs> Yeah. Ayos ah. Sige.
Bila, kung namatay anak Bilin.
Bilin.
Bilin ba? Din din.
Kisa?
Asawa din din. Ang anak man.
Ah, abi ko katong ni. Atay abi ko katong ni ko ah, dako na. Sige, ato pagdi mo.
Iya pa lagi. Gi-analyze pa nila.
Unsa may mga manok ni nga nila?
Brahma na.
Abrahama ni nga ni. Oy. Ikaw kuman nagkuan na eh. So. Yusa kayo eh.
Ano na ba?
But manay kusog mga og. So yun mga kabady, yan yung preview sa ating video na to. Kung gusto nais nyo makita pa ang kadugtong doon, ay please watch till the end mga kabady. O nga pala mga kabady, please huwag mag-skip sa mga ads na lumabas sa aking mga video kasi dyan po kami sumasahod. So yun, welcome back again mga kabady. So ito na yung ating rest house or farmhouse mga kabady. Ito na yung update, no. So sa nakaraang vlog mga kabady ay tinalakay natin yon. So ano pa yun? Skeleton ba yun? Yung wala pa yung mga ganito mga kabady, wala pa yung mga plywood, mga ganito. So malapit na ito matapos mga kabady. So ang kulang na lang nito mga kabady ay yung kanyang fiber glass. Yeah, yung ano, nag-inquire pa kami mga kabady, nag-canvas. So yung ano mga kabady, yung pinakamura mga kabady, nasa mga 65,000. Lahat na to mga kabady, yung nasa ano gitna, nasa front, nasa back, lahat. Basta ano. At yung pinili naming glass mga kabady, yung talagang makapal mga kabady, no? Yung matibay siya. Kasi merong iba't ibang klase na glass mga kabady. So piliin nyo yung ano, pagpagawa kayo ng ganito, yung makapal talaga. So ayan, ito yung nasa ano mga kabady, nasa sulod. So dalawang dos andanas ito mga kabady, may ano ito, staircase na napaganda, hagdan. So dito tayo magtambay dito mga kabady kapag tapos na tayo sa trabaho sa ating farm.
So ayan mga kabuddy, dito makikita natin yung view kung wala yung trapal. So may mga ano, gawa, trabahante tayo dito na gumagawa ng bubong mga kabuddy. So iyon, ito yung nilang project dito, no. So ang kulang pa, ang isa pang kulang dito mga kabuddy ay pinturahan ito. Masilyahan para hindi makita yung mga pako. So yan yung view mga kabuddy, oh. Ang ganda. Yung atin lang itrim yung mga kahoy dyan mga kabuddy para makita natin yung ating palayan nandoon, no. So yun mga kabuddy. Ang ganda mga kabuddy at ng ating farmhouse. So yun. Ang ano ba yan dyan mga kabuddy ay nipa. Nipa hut. Nipa ang ginamit namin dyan mga kabuddy para kapag summer ay hindi masyadong mainit yung loob. So yan yung ano, kagagandahan kapag ay nipa yung ginamit mo mga kabuddy. At saka maganda rin siya tingnan sa labas mga kabuddy, no. Pero kapag nasa ano kayo mga kabuddy, nasa loob kayo, I advise na lagyan niyo ng arkuba tulad nito kasi mayroong mga insects dyan na gumagapang. Ay, baka maanuhan kayo, matalunan kayo kasi nga ano yan, dahon yan, nipa. So advisable na lagyan ng ganyan plywood ng ano, bubong, lagyan ng bubong mga kabuddy. So yan oh, meron ding switch dito mga kabuddy. So kung ano, gabi na, may ilaw. Meron yung cube light din ng design diyan sa mga ano mga kabuddy, sa sala. So ayan, ito yung hagdanan ng tibay mga kabuddy, oh. Mahogany woods ito mga kabuddy. So dito mga kabuddy, dito sa area na to, tatamnan natin yan ng mga talong. So merong maso namin dito, no, ang pinakamalakas si Leo Boy. So ayan mga kabuddy, pinisingan na yung ano, nasa part niyan, CR. Yan yung CR diyan mga kabuddy. So kinailangan talaga na pinisingan yung CR mga kabuddy para mas maganda tignan at yung mga ano, yung tubig eh, hindi mahunob, hindi malabas mga kabuddy, no. So madrain talaga siya lahat. So dito mga kabuddy, ito yung kitchen sink. Dito tayo kapag magluluto tayo. O, pwede dyan mga kabuddy. So dito yung CR. So malapit lang mga kabuddy yung ating lutuan at CR, no. So ano lang, pintuan lang, no, ang ano, division niya. So yan. Kaya dito yun ay ano yung gripo, just yung toilet at doon, yun, septic tank doon mga kabuddy sa labas. So yan, ito yung ating ano, no, mga farmhouse. So hindi na ito farmhouse siguro mga kabuddy. House na talaga ito kasi malaki na yung ating ano na invest dito mga kabuddy. So dito mga kabuddy may buho mga kabuddy.
Diyan yung ano, yung ventilation, katulad doon nasa ventilation fan para hindi mabaho yung sa loob mga kabady kapag nagpriprito tayo. So dito makikita natin yung view mga kabady. So tingnan nyo, view sa ating palayan. Atin yung i-trim yung mga puno dyan para makita natin yung ating palayan doon. So may gate dyan mga kabady, para hindi tayo pasukan ng mga masasamang linalang. So ayan, kompleto ito mga kabady. Sliding ito mga kabady, ang ating sliding glass ang ating gamitin. Ito yung mga toilet mga kabady na i-install pa doon mga kabady, no. Pagkatapos na nilang mag-ano doon, magkabit sa bubong, ito naman yung ikabit nila. So yan, marami yan mga kabady, mga fittings yan pang ano, pang CR at saka kitchen sink. So yung mga panday natin, mga mason, meron pang ginagawa dito. So yun mga kabady, oh, may malawak yan, meron pa rin kaming mga ano dito, kasagingan. So dito natin natin yung ating mga ano, ating mga alagang baka at kabaw, kalabaw. So dito ay tatamnan natin dito ng talong mga kabady, mga veggies para meron tayong pangonsumo sa araw-araw mga kabady. So yun mga kabady, yung hand tractor ko diyan mga kabady yun, nandun pa. So ang lawak nito mga kabady. So yan, oh, kita nyo yung update dito sa ating munting farmhouse mga kabady. Oh, mas maganda talaga yung may second floor mga kabady kasi mahangin ito. So tingnan nyo, oh, may second floor. Ito yung second floor mga kabady. So ayan yung design sa ating ano, chandelier, cube light. <laughs> Ay, hindi, chandelier ang lagay natin siguro diyan mga kabady, at yung ganyan design yan mga kabady. Para naman aesthetic tingnan yung ating farmhouse. So ito, ganito yung pinakabongga na farmhouse mga kabady. So ayun, oh, dito yung pintuan niya mga kabady, oh. Hindi pa nilagyan ng ano, doorknob. So siguro mga susunod na araw ay lalagyan na natin dyan. Yan, ito yung labas niya mga kabady, no. So kulang dito mga kabady ay salamin. Install natin yung salamin dito para hindi ito mapasukan ng mga masamang linalang mga kabady. So yan mga kabady, ito yung ating munting farm. Stay tuned po kayo kasi pupuntahan natin yung mga alaga natin. So ito na mga kabady, ang alaga natin dito sa ating farm. Meron tayong mga native chicken. So atin itong kinulong sa anong net mga kabady para mag-breed sila, mag-mate sila, no. Kasi kapag hinayaan natin sila paggala mga kabady, ang tendency diyan na magka-inbreed sila, magka-crossbreed sa ibang lahi mga kabady. So atin itong i-maintain yung kanilang genes mga kabady. So meron din kaming dito mga silky chicken mga kabady, no? So yung parang ano, Yo, dito sa kabila mga kabady, meron din kami mga Rhode Island Red. Ito yung mga karaniwang ginagamit sa egg and meat production ng mga manok. So maganda ito mga kabady kapag ay nagplan kayo ng business. So napakalakas mangitlog nito mga kabady. So meron din kaming pangsabong. Oh, yan. So mga hilig sa mga manok na pangsabong, ito na yung mga kabady. So palagi namin itong kinondisyon mga kabady para ready ito so for fight. So yung na nag-breed kami ano lang, pang ano lang kanang lingaw-lingaw, yung hindi yung pang business talaga mga kabady, yung ano lang pang lingaw-lingaw, ano bang Tagalog diyan, yung ayun, kalingawan lang basta yung ganyan mga kabady. So meron din kaming mga kabir dito mga kabady, oh, ng lalaki. So maganda ito mga kabady sa meat production. So, kapag ay meron kayo mga bisita, maramihan, ay yung isang kaber ay kasyang-kasya niyan mga kabady, kasi ang isang ano yan, isa kabuok, one pieces is mga nasa 5 kilos siguro yan mga kabady. So meron din kami mga basilan dito mga kabady, oh. Yung lalaki ng mga manok namin dito mga kabady. Ang purpose nito is for consume, konsumo mga kabady. So meron din kami dito mga patani mga kabady. So yan, yung mga maiitim na manok mga kabady. So yan mga kabady, labas na tayo. Meron pa tayong mga manukan doon sa labas mga kabady, mga Rhode Island Red. Ano yun, mga sagol-sagol yun mga kabady, no? Hindi katulad doon na na-maintain talaga ang kanyang breeding. So ayan mga kabady, yun, mga Rhode Island Red. Tapos meron ding mga Bisaya dyan mga kabady. Kasi kapag ay i-mix mo ang Bisaya at saka Rhode Island mga kabady, ay napaganda yung resulta. So yung ano na, karne niya ay para talagang Bisaya. Native chicken, yung mga native chicken or Bisaya ang tawag dito sa amin. So ganyan ang gawin nyo para magka ano yung lasa niya. So dito mga kabady, ayan, ang ating pinakapaboritong litson mga kabady. So ito yung pinaka-the best nating pagkain kapag ihanda natin to sa ating mga bisita, no? So tingnan niyo yung kanyang balat, oh, ang crunchy. Napakasarap niyan mga kabady. So yun. Oh, lami ang timpla diyan mga kabady. So ito yung naglitson dito sa amin mga kabady, no? Si G-Boys at si Nico. Mga bata pa rin sila mga kabady, pero batak na maglitson. So meron tayong pupuntahan dito mga kabady. Dito natin nilagay yung mga exotic na mga animals natin. Kasi hindi natin ito pwede isali doon sa mga sa mga manok kasi kakainin yung manok. So meron kaming mga alagang, mga pet, mga ahas dito. Sawa mga kabady. So meron ding ano, ugahipon. So yun. Yan yung mga kabady, oh. Punta tayo doon. So yan yung pinagkaguluhan ng mga bata nun mga kabady. Huwag kayong mag-alala mga kabady, safe ito mga kabady kasi nakulong ito sa isang hawla. So yan mga kabady, no. Tingnan niyo yung ahas, oh.
So ayan. So maliit pa lang ito mga kabady, hindi nung gaanong kalakihan. So napakain na namin ito ng mga ano ng mga kabady, mga manok lang para makasurvive siya. So inalagaan na namin siya dito, no. So dito meron ding ano how, mga kumudo mga kabady. Ito yung kadalasan na kumakain sa mga ano mga kabady, mga manok niyo. Kapag yung ano nasa gilid kayo ng mga ilog, mga kakahuyan, ay ito talaga yung number one suspect na kumakain sa mga manok. Komodo, how, or itong baksan, itong ahas. So ayan, oh, may alaga kami dito mga kabady, manok din namin ipapakain namin dito para malaki siyang ano, mabilis siyang lumaki na.
But manay kusog mga og kuan na. Oy, set. Manay mga og manok na.
So yun mga kabady. So dito naman sa area na to mga kabady ay dito rin na yung piggery natin, no.
Hindi kuan buya.
So yun. Meron tayong baboy. Oh, yan. Baboy natin mga kabady. Ang laki na mga kabady. Atin na kakatayin mga kabady kapag natapos na yung ating ano, farmhouse. Oh, yun. Meron din kaming mga aslunon mga kabady. So ilan na ba ang kilo ng aslunon ngayon? Yung ano, yung taon na yon nga 2024. So siguro I hope na magmahal mga kabady para makabawi tayo sa puhunan natin na in-invest dito, no. So yan, mga maliliit pa ito mga kabady. Insakto ito sa ano mga kabady, kutsinilyo mga kabady, no. So yan, ito yung ating mga farm, no. So yan mga kabady ay malapit na natin itapos itong video na to. Ay salamat sa inyong mga panonood, no. So ito yung ating farmhouse. So yun, nakita niyo na yung update. So salamat nga pala sa aking mga bagong subscribers at sa mga old subscribers ko at sa mga silent viewers ay huwag niyong kalimutan na huwag niyong skip yung mga ads sa aking video. So salamat at magandang araw po. So yun, stay tuned. Ingat kayo palagi mga kabady. Bye bye. See you next vlog.